Ah, pasudlon gyud. Kaniha wa nami motuktok pero gipasud nami unahan sa Rilin. Salamat kaayo sa inyong uh, pagkamayo, no. Unya nalipay kog dako kay nakita nako nga og sa ako pang amigo, grabe gyud nimo brad ba. Nagdali gyud kay ka, exempted gyud kay ka sa tanan. Exempted imbis excited na exempted na hinuon. Wala nga. Nalipay ko kay pagkita nako ingon si naana si Brad Pedro. Nawa na ni apas tigod kay perti gyud mong dali among kong hungit nga ah murag kuno.
Manang papel.
Pero nadugay gyud. Kay apasan gyud me. Una nga pasalamat ta sa Ginoo nga ni atay nindot kadasig. Salamat sa mga kaigsuonan nga mikoperar gyud ining ato nga gihimo, mga igsuon. Although niingon ang twenty eighteen sa Mateo nga duha kung tulo magtigom sa iyang pangalan naa sa taliwala. Pero mas nindot gyud ba nga di lang kay duha kay tulo, kung mulapas pa gyud mo upat mo lima pagkanindot you know. one thirty-three, uh, one thirty-three uno Salmo. Pagkanindot magkatigom ang mga anak sa Ginoo. Mo ni nga karong gabi nya ta ato ning ipinasahi, brother, kay kada gabi galeksyon ta mag-worship kining ato ron unique ni. Unique ning ato ah kay panagsara man kita mag-ubanay dire kining ato aron mo ning ako nga dugang pangabuno ni mga igsuon. Although ang unang Korinto fourteen twenty-six nag-ingon nga unsa man sa magtigom mo, naa na ba ang alwiton, naa na ba ang pagtulunan, naa na ba ang pinadayag? Mo ni kompleto man gud ni kining atong leksyon diha gyud is Bible pud gikuha. Mo na nga ingon si Ellen G. White, Selected Messages Book two, page eighty-five, yun pa niya, I am happy and harmony with you in your work when you present the Bible and the Bible alone as the foundation of our faith. So man niya karong gabi eh, mamalandong ta mga igsoon sumala sa awit. Ang Hageo uno singko nga gikuhaan nato sa mong awit, palandunga ang inyong mga dalan. So dili ni dalan nga karsada, kay ang karsada delikado, mao tong nag-burn out ay gani Brother Pedro kay gabi pa na balaan di ay nga ug ni John John pa na ay usa ka poste nga gibanggaan. Wa man mosubay sa dalan didto sa poste ni Age, tumba ang poste. Ano bisan sa dalan sa karsada, gihimo ning ilustrasyon mga igsoon nga mamalandong ta sa atong dalan or sa atong pagkinabuhi. Kay kining dalan nga gisulti ni Biblia, dili ni dalan nga karsada, kung dili dalan nga gitawag siya og sik sikta kung sa asinultihan pa sa uban. twenty-four fourteen sa mga buhat. Ingon si Pablo, hinuon ipahayag ko kaninyo ang giingon nila nga mahitungod sa dalan nga gitawag og pundok.
Dito walin. Nila story, story ni Daddy.
So kining dalan di giingon dinhi, pundok di ini mga igsuon. Unang ingon ang awit, palandunga ang inyong mga dalan.
Oh, dito na sa balay. Dito na sa balay.
So karong gabi mga igsuon, sa pipila ka mga gutlo, magtuon ta ron, ama to'y Bible tong imong ah uh, cellphone nimo dong John.
Nag-story pa si Daddy. Ina na. Mm, nilakaw.
Ah, palihog ko kay parang malili niya masunda na to.
Dito.
Atong tun-an karong gabi mga igsuon
Kamo lang kuya, tito kuya, ina ko.
ang maayo ug ang pinakamaayo.
Ay daghan man maayong tao, Brad John, di ba? Daghang maayong tao. Kung silingan nimo, maayo kayo kay mag-ihog manok, manghatag yun. O bisag tiil na lang og kuko mo ihatod sa imo basta kay nang, nanghatag yun. Maayo na no. Are, pasensya na Brad kay nahurot na nahurot na mong unod kanang bukog na lang gitaw na.
Kuko lang sa imo.
Ha? Maayo man gihapon na kay nanghatag man.
Sa sa iro.
Okay naman kay iro. Kini maayo para sa iro. Nahinumdum ko may igsuon sa usa ka tawo nga nagblurred ng mata. Unya, wa man siya kwarta iatog doktor. Mao tong nakadungog man siya naay promotion dito. Naay nag-announce nga maayos mata. So mao to nga iyang gitan-aw naa may gibutang dito. Kini maayos mata. Di dali dali siya. Kuha siya sa tambal mga igsuon kay gusto siyang maayo iyang mata. Karon pag gamit na niya Brad John, ang resulta tulo ka adlaw iyang mata nabuta.
Agoy.
Reklamo siya unsa man tong tambala nga imbis nga maayo iyang mata, wa man din niya tiwasag basa sa ubos di ay kini maayos mata, napa day sumpay sa ubos.
Mga makabot.
Ibuta. Pating butahan niya. Una usahay daghang maayo pero dapat susiyon gyud nato unsa gid ning gitawag og maayo. No? Pinaka maayo. Karong gabi eh, atong tan-awon una ang gisulti ni Patriarka Job treinta y cuatro bersikulo kwatro. Brad John, palihog ko og tan-aw. Unya, brother, abtik pa kag mata. <coughs> Abtik pa. Ah, sige daw.
Job treinta y cuatro.
Mikyas sais bersikulo otso. Pali palihog ko gandam.
Mikyas.
Mikyas sais otso.
treinta y ocho.
Asa ang Mikyas, baby?
Ah, okay, pakitaan para para
Taas man ni dara man ni.
Mikyas.
maplastar.
Job treinta y cuatro.
Job treinta y cuatro bersikulo kwatro.
Ah, dara.
Sige.
Pilion ta alang kanato ang matarong, sayron ta sa atong kaugalingon ang butang nga maayo.
Okay. Unsa daw? Unsa ganito? Sige daw.
Pilion ta ang alang kanato
Pilion ta alang kanato
Ito, asa to?
ang matarong, sayron ta
Mikyas na, Mikyas oh.
ang matarong. Sayron ta
Dos katorse, dos katorse
sa atong kaugalingon
sa atong kaugalingon
asa to? Dos katorse?
ang butang nga maayo.
ang butang nga maayo. Ito nga maayo lagi niya ibuta mo eh. Diha po tao nga na problema siyang balay, Brad Pedro, parte ng problema ha kay kanamang salog yan na may mga gangi-gangi. Nakikining kuting og makaadto kag sinihan Brad John nga iniguli nimo mukuyog man. Di nakasimilya nagdaghan. Di nangutana siya dito unsay tambal sa para sa kuting. Ah, may Muslim na maligya. Naon sa imo soki? Sanatay ko Andre kanang para sa kuting. Sana natay para sa kuting.
Na kini, maayo ni sa kuting. Apalit siya kay maayos kuting. Karon pag butang na niya, Pre Pedro, kay iyang gibutang dito kay aron lagi ma mawala lagi kuting. Wa man mga matay ang kuting. Nanaghan man noon. Nibalik siya sa namaligya.
Gas.
Sa kasuki, maayos kuting tong tambala. Gibutangan akong salog. Nidaghan man Ginoong kuting. Ningon ang Muslim nga, nagiunsa man nimo paggamit?
Mayo gud maayo.
Sa gibutang sa salog. Ah, nawala basa ang dosage. Klaro ha, para nga maklaro nimo. Ang dosage sa ato, kinahanglan nga ang kuting imong dakpon unya paimnon og dagsa ka kutsara. Pagkakalasa ba patong tambala di ay? Matagbaw pagkag dinakop. Pero ang iyang promosyon, maayo. Maayo to. Usahay dunay mga maayo nga wala to masabti ba? Nga maayo di ay mudaot. Ingon ang namaligyag kamatis palengke. Kamatis, kamatis. Sa kutis, pahamis. Apan, ah, isa, pasiga sa mata. Sa kutis, pahamis. Sa mata, pasiga. Way labot ang buta. Kay wa na'y pag-asa. Para na po dito sa buta. Ang maayong atong hisgutan, mga igsoon, sa Biblia, bisag buta, bisag libat, bisag unsa ka. Kini mo'y maayo gyud. Size eight sa Mikyas. Ipalihog kog basa, brother.
Sais
Sais otso.
Size eight.
sais otso.
Chapter six, verse eight.
Gipakita na niya kanimo, tawo, kung unsa ang maayo ug unsa ba ang gikinahanglan niyo ba kanimo kung dili ang pagbuhat sa matarong ug ang paghigugma sa kalulot,
Mm. Ah. Mm. Pagbuhat og matarong, paghigugma kalulot, ug ang paglakaw.
ang paglakaw nga mapahinubsanon uban sa imong Dios.
Ah. Mulakaw ganita, nagpasabot na dalan. Kini nga lakaw dili karsada kundi pagpakig-uban nato sa atong Dios. Paghigugma, kalulot, unya paglakaw kauban sa imong Dios nga mapainubsanon. Eh, indot kay no? Kung magmapainubsanon ta sa Dios, pero ninduta kay parehas ni Enoch, five twenty-four sa Genesis. Si Enoch naglakaw kauban sa Dios. Nawala kay gikuha sa Dios. Pagkaninduta no? Ang problema ng godog, nawala, gikuha sa yawa. O nindot yun ay maglakaw ta nga mapainubsanon diya sa Dios. Nagpasabot nga pagpailob. Mao ning Biblia gisulat para.